Nagpiprito lang po muna ako ng ano, no? Tortang talong. And second batch ng tortang talong. Bali, 4 pieces po yan, ano? Yan. Luto na po ang ating tortang talong. My guys! Looks delicious, mga kaGiGiL. Mga kaGiGiL, pinapakuloan ko po itong liempo, no? Meron niyang ano, asin, paminta, garlic bits. Ayan, okay. Tapos ipiprito po natin yan mamaya. Yan po ulam natin mamaya tanghali. Prito na po natin, ano? Takpan ko na, tumitilansik! <laughs> Po, no? Binaligtad ko muna. Pinatay ko muna yung kalan para may baligtad ko. <laughs> Kasi tumitilansik. Ayan, ang ganda ng kulay, ano? Okay. Takpan na po uli natin. Ayan na, mga kaGiGiL. Ay, my God. Ang sarap ng pritong liempo. Okay, pwede tayo magsawsawan dyan ng mantomas o ng kamatis. Ayan. Kain na po tayo, mga kaGiGiL. Alam natin, mga kaGiGiL, tortang talong. Actually, apat yan. Ano, kinain ko na kasi yung isa. <laughs> At saka itong napakasarap na pritong liempo. Okay, kain na tayo, mga kaGiGiL.